Ang earbuds ay maaring magdulot ng impeksyon sa tainga. Yan ang ating alamin. Pero bago po ang lahat ng mga yan, kung ngayon ka pa lamang sa ating channel, huwag kalimutang mag-subscribe sa Jamestology. Pakiclick na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago nating health tips upload. Ang earbuds ay ginagamit natin para mas lalo nating marinig ang ating kausap sa cellphone. Ito ay napakakonbinyente dahil pwede na nating hindi hawakan ang cellphone habang tayo ay nakikipag-usap. Pinakamaganda pa nito, kapag nakakabit o nakakonekta ang ating earbuds sa ating mga cellphone, ay pwedeng pwede tayo makipag-usap kahit tayo ay may ginagawa o nagmamaneho ng sasakyan. Samantala, kapag madalas na ginagamit ang earbuds, ay pwedeng pasukan ito ng mga bakterya. Dahil habang nasa tainga ang earbuds, ay may posibilidad na didikit ang selula ng balat, pawis, maging ang tutuli. Bilang karagdagan, ang loob ng ating tainga ay madilim, medyo basa, kaya maaring pagpugadan ito ng bakterya. Kaya kapag hindi nalinis mabuti ang earbuds at marami ang mga bakterya na nakakapit dito at iyong ginamit, may posibilidad na magdudulot ito ng impeksyon sa iyong tainga. Kaya payo lang sa lahat, lalo na ngayon na usong-uso ang paggamit ng earbuds, siguraduhin malinis ito bago ito gamitin para makaiwas sa impeksyon sa tainga. At yan po ang ating health tips. Sana po ay may natutunan. Paki-like, share, at huwag kalimutang mag-subscribe sa Jamestology. Marami pong salamat sa inyong panonood at hanggang sa muli.